<laughs> Oh.
Tatagay kami kay tatay.
Ayan, oh, ah, dito kami sa ah, bahay ng mga Yulo family. Ayan.
Kakaroon kami ng tagay-tagay.
Okay. Ayan, oh, ito yung bahay na to. Ito yung binibentang bahay, kaya abangan nyo yan.
Yes.
Sa Olympics. Yung...
Alam na ba to ni Carlos na ibibenta mo mamaya?
Ay, kaya sinabi ko naman sa kanya, oo, na eh, willing naman kaming ibenta at isoli yung uh, part ng pera niya para wala ring burden pare-parehas.
Ah, sinabi mo na. Naglilinis siya. Ah, tama, oo. Para, paano pag sinabi niya na, ay, nag-change mind ako?
Ayos na yung mga ano.
Ha?
Pamigay mo na lang yan sa kaibigan.
Paano kung sasabihin ni Carlos na, I change mind ako, mami. Wag na nat...
O di mag-change mind din siya sa sinabi niya sa
Wag na, wag na Ay, bilhin nyo na. Kasama ba ito mga tropeyo ni ano? Ni Carlos ay bibenta?
Siyempre hindi.
Hindi. Kay Boss Toyo yan mapupunta. Ayan.
Susoli namin niya sa may-ari, may pangalan yan.
Oo.
Carlos Yulo o Caloy, muling nasupalpal ng ina na si Angelica Yulo nang ipinakita ang ibinibintang investment na bahay para maibalik ang pera ng anak. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga mag-trending sa social media ang sagutan ng mag-inang Carlos Yulo at Angelica Yulo kung saan nagresulta sa paratang ni Carlos Yulo o Caloy na magnanakaw ang kanyang inang si Angelica Yulo na iniyakan ng buong pamilya.
May mga gusto lang po akong i-clarify. May mga gusto lang po akong i-clarify doon sa mga interviews at mga sagot ng nanay ko po sa uh, mga interviews niya po. Um, unang-una po yung um, seventy K na incentives po na sinasabi niya from uh, World Championships twenty twenty-one po. Unang-una po twenty twenty-two po yun. At um, hindi lang po seventy K yung um, na-receive ko po doon. Alam ko six digits po yun. Um, dahil dalawa po yung nakuha kong medalya. After nun, mga bandang December, umuwi ako sa Pilipinas. Nagkikita kami ng mama ko. At hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon. At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila. Uh, binigay ko na at wala na po yun sa akin. Ang sa akin lang naman, gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko po na yun.
Yung principle po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent, yung pinapoint ko po sa kanya. May mga gusto lang po akong i-clarify doon sa mga interviews at mga sagot ng nanay ko po sa
Matapos nga ang pahayag ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo o Caloy, ay humarap ang ina sa isang interview kung saan ikinuwento nito na hawak niya ang mga pruweba ng mga resibo kung saan napunta ang halaga sa paratang ng kanyang anak ng pagnanakaw.
Oo, pipicturean ko yung passbook niya na nandun yung ten million niya na hindi naman namin nagalaw. Then yung mga resibo dun sa, ano niya, sa, tawag dito, sa land bank niya. So intact naman yung mga, ano, lahat intact. Kung gusto niyang kunin, kunin niya. Kung gusto niyang ibenta para maging pera, okay lang, wala namang problema. Magagawa naman, hahanapan ng, pwedeng hanapan ng buyer or whatever, di ba? Yun lang, yun yung ano ko.
Mami, bakit isusurrender niyo yung passbook? Saan po?
Hindi ko siya isusurrender, no? Sinurrender ko siya doon actually.
Saan po?
Sa, binibigay ko sa kanya, kay Caloy. Yung passbook niya, binibigay, ang gagawin ko doon, di ba? Passbook niya, yun, sa kanya nakapangalan. Pati yung A T M card niya, bibigay ko na. And yung I D niya doon ng, yung T I N I D niya, na ako nagpagawa, ay nandoon din. Tapos yung mga resibo ng uh, B D O Life niya, na fully paid, plus yung Sun Life.
Opo. Mami, sorry ah. Ah, mm. Ah, bakit po ninyo binibigay ngayon? Nasa Paris pa siya. Hindi na po ba siya umuwi dito?
Hindi, matagal ko na yung binigay. Parang way back twenty twenty-three. Ah, last year.
Ah, kumbaga parang sinasabi niyo po na ibigay niyo na sa kanya. So wala na kayong hawak na dokumento.
Binigay ko, pero, pero kasi, since hindi naman niya kinuha, kasi ang sabi niya, alam ko na. So, paano mo malalaman hindi mo tinignan yung mga resibo na nandito? Diba? Alam mo na, oo, alam mo lang na maraming withdrawal sa land bank, pero hindi mo alam kung saan dinala yung pera. Yun yung point doon. Hindi mo kasi tinignan. Eh, naka-itemize lahat yun doon. Tapos, parang, ah, kailan ko ba naki-, naalala tong resibo na to, no, na nagkakahalaga rin to ng mga nasa almost, kulang-kulang seven hundred thousand. Parang nung isang araw ko lang na ano, na doon lahat yun pumasok sa, ano, sa, ano niya.
So mami, to be clear, ano, ang gusto nyo lang liwanagin dito is wala na kayong hawak na any A T M, any document, or uh, any financial uh, na mga dokumentos ni ano ni Carlos.
Hmm. Um, wala na, no? Wala na akong hawak.
Yun lang yung gusto mo sabihin.
Oo. Wala na akong hawak. Binigay ko na, sinorender ko since hindi naman niya kinuha. Tinata-, tinago ng G A P staff. So, yun yung kukunin ko bukas, syempre, to, ano din, uh, evidence, ebidensya din yun na ito yung magpapatunay na Intact yung pera niya na nakuha niya, yung eleven million.
At gusto din niyo pong ilinawin na wala kayong ninakaw.
Ah, yes. Oo, pero may pera pa siya sa akin, no, one hundred seventy thousand. Kaya nga sabi ko, gagawin ko ng paraan kung paano ko mapapa-expedite na ma-withdraw yung one hundred seventy. So, yun na lang yung ano, siguro baka magbayad na lang ako ng penalty or whatever, maibigay ko lang sa kanya. Pero maghihintay pa ako na kasi sabi sa akin is for approval pa siya.
Mm-mm.
Okay.
Okay.
Pag sinoli ko yung credit card. So, yun.
Mami, ano, parang ano no, ah, kasi ito medyo so financial side na eh.
Mm-mm.
So ayaw na na lang din pong mag-react regarding sa kanyang ah, pagkapanalo.
Mm, oo, ayoko nang mag-react, no? Ayoko nang, ayoko na, as much as possible. Ayoko. Kasi alam mo, kahit naman sila, yung dalawa, may sarili silang, ano, bank account eh. Meron, dala-dalawa yung bank account nila, isang Metrobank, isang B D O. Meron tong dalawa ko ding anak na uh, tinuturuan ko rin sila kung paano mag-save kasi hindi naman kami mayaman, di ba? Na parang hindi sila habang panahon tatumbling. May hangganan. So yun yung lagi kong sinasabi sa kanila, uh, mag-save sila for your future. Kahit yung mga anak ko, tinuturuan ko na, uh, kinuhanan ko rin sila ng uh, insurance para at least pagdating ng araw, kung may kumikita na sila, o ituloy mo na, lakihan mo na yung hulog mo. Parang gano'n yung inaano ko sa kanila. Kahit kay Caloy, dalawa ang insurance niya. Yung isa na fully paid ko, na turn over ko sa kanya. Tapos yung isa, apat na taon ang nabayaran na noon bago ko, bago turn over sa kanya.
Mami, ito alam ko naman na medyo obvious ano, pero for the record lang, masama pa rin ang loob mo.
Oo naman. Ah, masama yung loob ko, parang, syempre no, ah, andun yung pain eh. Na parang sabihan ka ng anak mo na magnanakaw, na parang, gusto ko sabihin, asan yung ninakaw? Na ganun pa rin naman kami tulad ng dati, nung hindi pa siya nagkakapera, nung nagkapera siya, walang nagbago sa lifestyle namin. Actually, meron naman konti, no? Kasi yung eldest ko, medyo uh, maganda yung pumapasok na blessing sa eldest ko eh. Tapos parang ngayon, uh, natitrip niya ako, uh, international. Uh, hindi lang yon, and siya yung katulong ko rito sa paggastos sa bahay, no? Siya yung nagbabayad ng tubig at ilaw. And ako naman sa internet and sa foods namin. So, yun yung ano doon, no, na parang hindi ko kasi rin makita eh, yung sa luho na sinasabi ng mga tao na parang
Hmm.
Wala eh. Wala akong luho eh, na parang wala akong masabing ano. Ah, actually, eto, kanya nga to.
Yung sa, sa luho po, sino po nagsabi si Car- Carlos?
<laughs> Hindi naman po, yung mga Netizen.
Mga tao.
Tao na mga sinasabi na nilustay ko sa luho ko.
Hmm. Hmm.
Mm-mm.
Pero, syempre,
Kaya ko naman bumili para sa sarili ko.
mm.
Binibilihan naman ako ng asawa ko.
Pero, syempre, mami, kahit paano, syempre, kayo yung ina, no, sa inyo nanggaling si Carlos.
Ay, so,
Somehow, ah, kahit may sama kayo ng loob, natutuwa pa rin kayo na nakuha niya yun.
siyempre, no, ano niya yan, pangarap niya yan. So, sabi ko nga, nung nag-uusap kami, kung manalo siya, good for him. Yun lang yung mga ano ko, na parang nag-paid off lahat ng mga sacrifices niya.
At nitong nakalipas nga na araw ay isang uploader ang naglabas ng video kung saan pinuntahan nila ang isa sa resibo ng ina na ipinakita ang napundar na bahay ng pamilya Yulo sa Cavite. Ngunit ayon sa naglabas ng video, nakausap pa mismo ang ina ni Carlos Yulo na si Aling Angelica ay ibibinta na nila ang bahay para maibalik ang halaga ng cash na hinahanap ng kanilang anak.
Kasi,
At dahil nga sa lumabas na video ng ina, ay muling nasupalpal ng ilang netizens ang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo o Caloy na tila may katotohanan nga ang lahat na kwento ng ina na magpatibay kung saan napunta ang pera na hinahanap ng kanyang anak na si Carlos Yulo.
May mga gusto lang po akong i-clarify interviews mga sagot po ng nanay ko sa uh, mga interviews niya po. Um, um, seventy K na investments po na sinasabi niya.
Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video.
For example,
<laughs> Oh.
Tatagay kami kay tatay.
Ayan, oh, ah, dito kami sa ah, bahay ng mga Yulo family. Ayan.
Kami ng tagay-tagay.
Okay. Ayan, oh, ito yung bahay na to. Ito yung binibentang bahay. Kaya abangan nyo yan dahil ah, marami pa.
Yes.
<laughs> Hello. Hello, Sir Jeff. Hello. Ayan. So, yan yung bahay na yan. Andyan si ah, Jan. Oh, andito si ah, Mother Dear.
Saan po? Sa YouTube?
Ayan. Andito si Liza, oh, and her ah, sister, si Jarel.
oo, yung longganisa, nasa ref freezer pa.
Ayan. So, ayan kami, oh. Nag-iikutan lang kami. Bakit galit na galit?
Galit na galit.
<laughs> Ayan. Ayan siya, oh, ang dakilang nanay ni Carlos Yulo.
Change.
Ayan. Sanay na sanay ka mag-is-is, ano?
Oo naman.
Sanay na sanay ka mag-is-is.
Of course. <laughs> Ito yung ginagawa na for the longest time.
For how many times?
Mm-hmm. Diba? So,
Diba? Oh, y- yung ano ha, yung change mind ha.
alin? Ano change mind?
Kung baka sabihin ni Carlos na wag na lang, pa, sayang kasi yan ang una ko na pundar.
Hindi na din ako mag-change mind kasi uh, ito na din yung Para na rin to sa peace of mind.
Mm. Oh, no, i-let go na, no?
Yes, i-let go lahat. Nang dapat i-let go, yes.
Mm, para walang burden.
Diba?
Masakit man pero kailangan gawin, di ba?
Oo, and sabi ko naman, mapupundar pa namin ito.
Mm.
Makakabili kami ulit. In God's perfect time.
Perfect time. Alam ko naman maraming gustong tumulong sa inyo kaya wait for your turn, mommy. Ha?
Yeah, yeah.
At ang Diyos ay hindi naman natutulog. Always there for us para tulungan tayo. Sige, talagang perfect, perfect yung pag-iisis mo talaga.
Oo, kasi kailangan para ano, matanggal yung ano, <laughs> matanggal yung mga ano, matagal din kasi itong na bakante dahil hindi nakapunta na, gawa ng madaming ginagawa.
Oo. Siya talaga yung number one isisera ng taon, oh. Ayan. Ayan. Hmm. Busy. Ay, kumusta yung ano mo, live selling?
Ay, okay naman, madami bumili ng t-shirts, umabot kami ng nasa two hundred plus na shirts.
two hundred plus. At least, di ba, di ba kumikita ang kabuhayan na rin.
Yes, of course.
Hmm. Hmm. Para, paano pag sinabi niya na, ay, nag-change mind ako? Ha?
Pamigay mo na lang sa kaibigan.
Paano kung sasabihin ni Carlos na, ay, change mind ako, mami. Wag na nat,
O di mag-change mind din siya sa sinabi niya sa
wag na, wag na na. Ay, bilhin niyo na. Kasama ba ito mga tropeyo ni ano, ni Carlos ay bibenta?
Siyempre hindi.
Hindi, kay Boss Toyo yan mapupunta. Ayan.
Susoli namin niya sa may-ari, may pangalan yan.
Oo.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!